So ayun guys, good evening, no. Nandito tayo ngayon sa ating mga alaga. Medyo kakauwi lang natin ngayong gabi galing work. So nag-check tayo ng mga alaga natin. So hindi pa sila nakakakain. Hindi pa sila nakakapag dinner kumbaga. Ayan yung mga alaga natin, pa sila nakakain. Pansin niyo lahat sila ano, gusto ko ano, tinan mo lahat nakatingin sa taas, nag-aabang na makakain. Ito yung mga daga. Ayan yung mga daga natin. Hello, nag-aabang na makakain. So ayun guys. Ang mga hedgehog naman natin dito. Wala pa rin itong pagkain. Mga hedgehog natin, yan. Natin ilawan natin. So ayan, hindi pa ng pagkain yan. Tapos dito sa baba, yung ating mga bagong win na hedgehog, ayan. Hihintay din naman ng pagkain. So pakainin natin sila guys. So dito para sa mga daga, lalagyan natin ng GMP3. Ito sa mga junior natin. Yan, junior mice. Lalagyan na natin ng tubig, na refill na natin sila ng tubig. So bigyan natin sila ng makakain. Ayun yung mga rabbit, nag-aabang na rin ng pellets nila. Nakalabas na lahat. Lagyan natin na ito mga daga na to. Ang dami mga anak. Ayun. Natin ang makakain. Ayan, kain-kain sila. Kain sila. Dito naman sa, may nanganak na ano doon. Kasi ninyo, yun o. Ganda. Yan, nanganak. May nanganak na set ng mice. So, dalawa lang yung naiwan dyan. Yung nanganak. So, alagaan nila yan. May tubig pa ba? May tubig pa naman. <clears throat> May tubig pa naman guys. So, tapos, ngayon napakain na natin yung mga daga. Ang next natin is ito, pakain natin ng dog food. <clears throat> Dog food yung ginagamit ko pala sa mga hedgehog. Ah. Iba niya kasi cat food, so akin dog food. Medyo mahal kasing cat food eh. <laughs> So ayan guys, lagyan natin ng dog food. So ayan. Gutom na yan. So kakainin niya na yan. Ito naman, lagyan din natin ng, uy, naparami yung kalagay. Pasa natin. Ayan. Kain na yan. Mga hedgehog natin.
Okay naman na dito. Napakain na yung mga daga dito. Tingnan natin yung mga net na yan. Andyan. Tingnan natin yung hedgehog. Ito, lagyan na rin natin ito dito. Kainin na nila yan. Dito. Ayun, hello. So, pakainin natin yan. Check yan. Na-check na rin natin sa tubig. May tubig na rin. So, yun, maririnig nyo guys yung kinakain nila. Yun, kinakain nila yung ano. Ito, lakas ng kain niya yun. Kinakain niya. <clears throat> Ito ba ito eh. Ayan, hello. Huwag na matusok ay. So, yan yung mga aglets. Yan. Tingnan natin kung ano siya. Babae o lalaki. Patingin daw. Babae. Ito. So, yun, babae yun. So, yun guys, no, napakain na natin yung mga alaga natin. So, maraming salamat, no. Sana namang araw ang natapos. Sa mga gustong magtanong, mag-comment dyan, no. So, tanong lang po, baka matulungan namin kayo para sa mga alaga nating mga pets. So, ayun. Maraming salamat. Bye-bye.